Galing sa bundok. Parang patungo dito, mga kadol. Oh my God. So yan mga kadol, no? So patuloy pa rin tayo dito mga kadol sa paghanap sa kasamahan po ni Dory at saka ni yun. So dito man tayo mga kadol. Sana po ay mahanap po natin yung kasama ni Dory mga kadol, yung mga kasama niya mga alien mga kadol. So ano po mga kadol is hindi lang po yung kaibigan po Dory na nandito po sa lupa. Ang dami po nila mga kadol nandito. Pero hinahanap pa rin nila, no, yung ibang kasamaan po ni kaibigan natin Dory. So ngayon ang sinasabi ko yung pangalan sa kaibigan ko na si Dory is yung mga ibang kasama dito ay nagpatulong po si yung kaibigan po Dory, no, na nagpatulong na hanapin yung ibang mga kasamahan po nila mga kadol, kung saan na, no, dahil sobrang lawak po itong bundok na ito mga kadol. Hindi natin mahanap agad dahil po ay siguro yung mga kasamahan po nila ay nagtatago, no, kasi po natatakot po sa ibang mga ano ba, yung kalaban ba, no, sa Alien Batok Alien po mga kadol. So kawawa po mga kadol, medyo nahihirapan po sila pagbalik dahil sirang-sira na po talaga yung planeta nila, yung pong sinasabi po sa kaibigan po natin Dory, no. So nandito po tayo at kanina po mga kaidol is ano yun? Dito tayo. So kaibigan Dory, nasaan na ba kayo? Nandun po si Sarge na sa baba. So akyat pa tayo sa taas. <clears throat> Sarge. Nandun po si Sarge mga kadol. Medyo ano po mga kadol, medyo madulas kasi maulan po mga kadol. So kailangan po natin ano, makausap yung natin yung kaibigan po natin Dory, no? At saka sana po ay walang mangyari at hindi tayo makikita dito sa UFO. Bro, diyan? Sige.
Wala ka pa nakita ang alien ba dyan?
Wala pa bro. Ano, tinatawag ko pa.
Pakita na ba yung kaibigan mo si Dory?
Wala pa nga eh. Tatawagin ko pa.
Bakit kaya?
Kaya sobrang ilap nila ngayon.
Kasi araw ngayon bro, araw pa ba? Medyo hindi pa sa madilim. Kapag araw bro, ang bilis ni mahanap, makikita sa mga kalaban nila. Ay, yan mga kadol, sobrang linaw pong kalangitan. Yung kumbaga ay kung planeta pa sa mga alien ay kalawakan.
Napakalinaw ng ano, langit, kalangitan, kalawakan.
Totoo ba kung ano?
Ano?
Totoo ba na may langit doon sa ano? Sa taas?
Anong langit yung tinutukoy mo, bro?
Nga yung sabi nila ba na hindi tayo kung kapag may marami na tayong sala bro, kasalanan bro, dito sa lupa ay hindi tayo makapasok sa langit.
Saan kaya yung langit, bro, no?
Kaya nga yung sinasabi ko eh, <laughs> sinasabi ko yung langit kasi yung ano natin, ano lang yung
Nandyan kaya yung langit?
sa tingin ko parang wala.
Di ba kung maliit pa tayo kapag tumitingin tayo sa itaas, sinasabi nating langit.
Nga. Parang atop lang yan bro, kisame.
Pero parang wala namang, parang ano lang siya ba, no? Parang ano kayang meron diyan? Wala, hindi kasi natin makita yan.
Kaya nga.
Hindi natin alam kung anong meron diyan sa kalawakan. Siguro yung mga ano, mga bituin, planeta, mga ganun ba?
Oh, yun. Mga buwan,
Buwan,
yung araw.
araw. So yung sinasabing langit, di natin nandyan ba talaga yung langit o depende kasi yan, bro, kung ano yung definition ng langit, kung para sa atin ano ba talaga yung langit.
Oo. Para sa akin bro.
Ikaw, bro, dahil mag-asawa ka na, ano ba yung langit?
Ano bro, baka maging ano tayo sa mga viewers dito.
Yun.
<laughs> So, yun.
Joke lang po, joke.
Ano lang tayo dito. Kahit delikado, katuwaan lang po. Hindi lang namin tinuloy. Baka magagalit yung ibang viewers po natin ba. Ayun o, sobrang ano, sobrang malawak po no yung kalangitan or kalawakan mga kadol. May mga clouds pa makikita oh. Yun. Medyo ano po dito mga kadol, medyo masukal pa.
So mga kadol is nandito po tayo sa taas ng bundok, no. Pahinga muna tayo. Ayan o, sobrang ganda mga kadol. Ayan. Sobrang ganda mga kadol. So hinahanap pa rin po natin yung kaibigan natin Dorin. So medyo ano pa, medyo hindi pa natin nakikita. Sasakyan na may mga kadol, galing sa bundok. Oh my God. Tago tayo dito. Ako. Oh my God. Sana. Biglang wala. Uy, uy, uy. So mga kadol, no? Nagulat po tayo sa kaibigan Punduri, mga kadol, no? Yan po siya. So kaibigan, may ano dito, may sasakyan ng UFO. Oh, kaya pala mga kadol na bigla siyang napakita mga kadol. Kasi ano siya, parang kapag paulan ng laser, tutulong po siya. So kaibigan Dori, ang tagal kong tinatawag kita kanina, kaibigan Dori. Kasi hindi ka sumasagot. Oo. So sabi po niya mga kadol is medyo may ano daw, may kalaban kaya hindi po siya napapakita sa amin mga kadol yung kaibigan pong Dori. So sige, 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 sige. Oo, magtago ka lang. So yun, magtago na po daw siya mga kadol dahil mayroon daw mga paparating dito na UFO. Tayo din. Kasi hindi na siya hindi pa na siya nagpapigil mga kadol. Bigla na siya umalis yung kaibigan natin Dori. Ano lang tayo, magtago lang tayo dito mga kadol.
Sabi po niya sa akin, ng kaibigan Dory is magtatago muna tayo dito kasi po siya po ay umalis sa bigla dahil natatakot din siya sa UFO mga kadol. Baka kapag may mangyari po sa kanila, hindi na mahanap yung mga kasama nila. Kaya sobrang idlap sila ngayon mga kadol. Pasensya na kayo mga kadol na hindi natin ma-focus yung pagpakita na sa atin sa camera. Kasi po ay ano po sila medyo hindi po sila nagkumpiyansa mga kadol dahil marami pong mga kalaban na umaaligid po, no. Kasi kanina mga kadol is may mga kalaban na dito sa lupa, UFO na nagano po sila ng sundalo dito sa lupa, yung mga kalaban ng alien, no. So nandito po tayo, magtatago muna tayo dito mga kadol is para safety naman ba, para walang mangyaring masama po sa atin dito. Kumbaga is baka tayo na naman na mapahamak dito at susuyupin po tayo sa UFO. Kaya mag-ingat tayo mga kadol. Hindi natin alam ba na kung ano po yung oras, kung ano po yung panahon. Baka siguro tayo ay mawala at tayo ay makukuha ng UFO. Kaya mag-ingat po tayo. Kaya yung kaibigan po Dory ay bigla po siyang dumating. Baka ano nang nangyari sa atin, no? Kasi tumatakbo ako dahil may nakita po ako ng sasakyan doon sa galing po sa bundok at patungo sa atin, kaya nagtatago po tayo, no. Buti hindi po siya nagpapalipad ng laser. Kapag napalipad siya ng laser siguro matamaan po kami, no. Kasi si Bro Dokyo hindi po siya nakaano sa atin sa UFO, hindi po siya naka ayun. Parang hinanap ako ng Bro Dokyo. Saan na ba sila, Bro Dokyo? Tago mo tayo dito mga kadol. Kasi kailangan po natin, hindi natin susupakin po yung kaibigan po natin, yung kaibigan Elino na si Doris. Kailangan din natin magtatago kasi po ay Walang pahinga po sa paghanap po sa kanila yung kalaban nila na UFO. At naglagay na po sila ng sundalo dito sa lupa. At kumbaga ay alien din, no? Kaya mahihirapan po sila kapag ang dami ng mga ano dito, yung mga alien din na kalaban nila. So yun ang kaibigan po natin, sobrang idlap. Pasensya na kayo mga kadol. Sobrang akala ko, nagulat ako kanina mga kadol. So, pagdating niya, pagpatungo ko dito po. Kasi takbo ng takbo ako dahil po ay may nakikita po tayo ng UFO.
Okay.
Bro! Nandito ako bro! Nandito ako sa taas.
Nakikita ka bang kalaban dyan?
Kanina mga bro, yung UFO. Kaya tumakbo ako.
May nakita kang UFO?
Oh, doon galing sa bundok.
Ako rin, meron din.
Doon galing sa bundok ko. Pagkatapos kong nakarating dito, bigla na nagpakita yung kaibigan ko si Doris.
Nagpakita si Dory dito?
Dory, oh. Dito siya.
Huh?
At sobrang ano bro, sobrang nagmadali siya dahil po ay ano po siya, nagtatago din.
Ano ba? Nakita ko rin si kaibigang Rako doon sa ibaba, bro. At nagkausap kami.
Si Sarge, nasaan na ba?
Kaya hinahanap ko si Sarge. Saan ba si Sarge?
Ang bilis lang nag-ano si Dory bro, yung kaibigan ko. Kasi po ay ano ba, yung siguro alam niya na may napaparating niya, tapos tumakbo ako dito. Bigla siyang nagulat ako bro. Pag sa ano niya, pagsalita na niya. Nagulat ako.
Sa akin naman bro, yung sinabi ni kaibigang Rako, talagang nagtatago sila dahil hindi lang sila yung nandito na sa lupa, pati na rin yung mga
Kaya nga, yung sinasabi ko niya kanina.
sundalo ng UFO na kalaban nila nandito na rin. Hinahunting sila, kaya doble ingat talaga sila ngayon. So at sabi niya, delikado talaga yung mga kasamahan nila na nagkalat pa sa paligid, yung nawawala pa.
Oo. Nawala pa tapos ano, siguro hindi natin mahanap agad bro dahil po sila po ay yung mga ibang kasama po nila na kasama sa nila Dory, yung ano, natatakot at nagtatago pa sila mga bro. Bro, tawa bro, tingnan mo yung bundok. Yung may ano, yung sa taas.
Asan?
May kakaibang color.
Baghari. Yung rainbow.
Ano? Diyan ang galing po yung ipo. Tapos tumakbo ako.
Talaga? Hindi pala nanggaling yung...
No, diyan.
May nakita din ako dyan kanina. Pero di ko insakto kung dyan ba sa may rainbow.
Buti bro, hindi ako pinala ng laser.
Kaya nga, ako nagtago ako. Paglabas ng UFO, tago ako agad.
Oo nga, ako din. Tago ako dito agad.
Delikado.
Kaso lang ay nagulat ako sa kaibigan ko na si Dory.
Pag matamaan tayo.
Bro,
Bro. Ano bro?
Mukhang tahimik dito ha. Wala siguro mga alien dito banda.
Siguro.
Ano pa tayo? Lipat pa tayo ng lugar.
Maghanap pa tayo. Lalakad pa tayo ng ibang ano bro, area.
Oh.
Punta tayo ng ibang area.
Baka
Siguro dyan, papasok tayo dyan. Kasi nandyan galing po yung ano.
sa tuktok, diyan sa tuktok ng bundok.
Oh.
Sige, try natin.
Yan oh. Papasok tayo dyan. Kasi nandyan galing yung UFO.
Sige.
So tara bro.
Tara, tara. So, yung explore na.
So yun mga kaidol, pupunta kami doon sa kabilang bundok.
Naglalakad pa kami.